Noong nakaraang 10 araw, ang teorya ng pagputol ng Golden Lotus upang umakyat sa Nine-Leaf Stage ay mas kumalat pa sa buong cultivation world. Pagkatapos ng matinding pagtatalo at argumento, dumami ang bilang ng mga nag-aalinlangan. Naniniwala ang mga skeptics na ang pagputol ng Golden Lotus ay isang ganap na kalokohan, hoax. Ang batayan ng kanilang paghuhusga ay dahil, sa loob ng nakaraang 10 araw, 10 cultivators ang namatay mula sa pagputol ng Golden Lotus, at wala ni isang nakaligtas. Iginiit naman ng mga proponents na ang pagkamatay ng mga individual na ito ay dahil malapit na silang mamatay. Ang pagputol ng Golden Lotus at pagdanas ng matinding pinsala ay nagpabilis lamang ng kanilang kamatayan at hindi nararapat gamitin bilang batayan, reference. Parehong panig ay matibay sa kanilang posisyon, at walang katapusang nagtatalo. Anuman ang pinagtatalunan, ang paraan ng pagputol ng Golden Lotus ay kumalat na sa buong Great Yan. Maraming cultivators ang bumuo pa ng mas advanced theories batay sa pagputol ng Golden Lotus, tulad ng pagputol ng Golden Lotus bago magsimulang magugat ang dahon, ang Avatar Shattering Method, at ang Golden Lotus Abandonment Method. Madilim sa ilalim ng Fragrant Splendor Tomb. Nakalimutan na ni Yu Shangrong kung gaano na siya katagal sa tuyong balon na ito. Dahil kaya kung magpausbong ng dahon ng walang Golden Lotus, mas mainam na tanggalin ko na ito. Mula sa anumang pananaw, ang Sword Devil, Yu Shangrong, ay isang pambihira at makapangyarihang expert sa Way of the Sword sa mundong ito. Kung ito man ay ang Sword Slave ng Northern Desert, si Huan Haizhou, ang top swordsman ng Qing Province, si Wang Taojian, o ang Lulan Sword Saint ng Western Regions, lahat sila ay namatay sa ilalim ng kanyang talim. Maraming cultivators ang mahilig sa Way of the Sword, at hindi mabilang ang gumagala sa mundo na may espada, ngunit napakakaunti ang umabot sa kanyang katayuan. Napakalinaw niya sa bawat hakbang ng kanyang pag-akyat, alam niya ito na parang likod ng kanyang palad. Nararamdaman niya ang enerhiya ng kanyang avatar na lumalawak, tumatangkad, at lumalaki. Habang mas maraming siksik na energy rings ang bumababa mula sa itaas, lumakas ang resonance ng kanyang avatar. Ang kanyang state of mind ay mas kalmado kaysa noong una siyang nagpausbong ng dahon. Halos sigurado si Yu Shangrong na maaabot niya ang 8-leaf stage ng walang Golden Lotus. Ang natitira ay oras na lang at mas maraming enerhiya ang kailangan upang mapangalagaan ito. Sa isang malakas na bang, ang avatar ay lumawak palabas sa taas na humigit kumulang 20 talampakan.
Nang lumawak ang avatar, natural na hindi kayang panatilihin ng maliit na tuyong balon na ito ang dami nito. Ngunit sa kabutihang palad, ang avatar ay nabuo mula sa pinagsamang enerhiya, at kung makakagawa ito ng destructive force ay nakasalalay sa pagpili ni Yu Shangrong. Ang enerhiya ay naipasok sa mga nakapaligid na pader, at bumalik sa normal ang lahat. Itinaas ni Yu Shangrong ang kanyang palad, na binalutan ng primal chi, at pinagsama ang chi upang maging astral energy. Ang lahat ng fragrant splendor grass ay matagal nang nalanta. Paano pa ito makakaligtas matapos manatili sa ilalim ng tuyong balon ng ganoon katagal? Ang mga taong may maikling buhay ng Gentleman's Kingdom ay hindi kailanman sumuko sa kanilang paghahanap ng mahabang buhay, longevity. Hindi noon, at hindi ngayon. Nagkaroon ng panahon na kinutya niya ang paghahanap na ito. Ang pagsilang, pagtanda, pagkakasakit, at kamatayan ay mga likas na bahagi ng buhay. Ang isang tao ay maaaring hindi matulog ng matagal bago mabuhay, ngunit tiyak na matutulog ng matagal pagkatapos ng kamatayan. Muling ipinatawag ni Yu Shangrong ang kanyang 100 Tribulations Insight Avatar. Isang miniature avatar ang lumutang sa harap niya ng walang golden lotus sa ilalim ng kanyang mga paa. Pinatunayan din ng dalawang lotus leaves na matagumpay siyang nakatapak sa Two-Leaf Mystic Soul Tribulation Realm ng cultivation. Medyo naging maayos. Ang pagpapatubo ng unang dahon ay isang sugal na puno ng kawalan ng katiyakan. Kinumpirma ng ikalawang dahon na ito ang pagiging posible, feasibility, ng cultivation method ng pagputol ng Golden Lotus. Longevity Sword. Buzz! Ang Longevity Sword ay nanginginig sa lugar ng ilang beses bago muling tumahimik. Medyo kulang pa. Mula ngayon, ang oras at kahirapan na kinakailangan upang magpausbong ng bawat susunod na dahon ay tataas ng exponentially. Ngunit sa ngayon, wala nang ibang paraan upang mabilis na mapabuti ang kanyang cultivation, kaya maaari lamang siyang magpatuloy sa cultivate sa tuyong balon na ito. Second Senior Brother, isang malinaw na boses ang nagmula sa labas ng bundok. Sixth Junior Sister, ikaw ba talaga iyan? Second Senior Brother, Sixth Junior Sister, malayo at liblib ang lugar na ito. Bakit ka narito? Hinahanap ko si Kie Huang, at umiikot ako sa Great Yan. Naglakbay ako pakanluran mula sa Northern Desert patungo sa Hilagang Kanluran at narinig mula sa mga local barbarians na narito ang Sorcerer Salt Mountain. Dahil nabanggit mo na pupunta ka rito noong nakaraang beses, naparito ako upang tingnan. Hindi ko inaasahan na nandito ka talaga. Nakita mo na ba si Kie Huang? Hindi ganoon kadali. Second Senior Brother, nakaramdam lang ako ng fluctuation of primal chi dito, katulad ng aura noong pinatay ng Green Jade Altar si Zhang Yuan, ngunit mas mahina.
Anong nangyayari? Pinutol ko ang aking Golden Lotus at kailangan kong magpausbong muli ng mga dahon. Second Senior Brother, ikaw, pinutol mo ang iyong Golden Lotus. Nahawaan ng witchcraft ang Golden Lotus, kaya kinailangan kong putulin ito. Sa ngayon, medyo maayos ang takbo. Palalabasin kita. Nagpakawala ng enerhiya si Ye Changsan, at isang baha ng primal chi ang bumuo ng isang astral sea, na itinulak patungo sa Sorcerer Salt Mountain. Kailangan kong magpausbong muli ng mga dahon sa Fragrant Splendor Tomb. Hindi ligtas na lumabas. Masyadong maraming makapangyarihang kaaway si Yu Shangrong sa cultivation world. Kung lalabas siya, magiging mapanganib. Mas mainam na manatili rito, dahan-daang mag-cultivate, magpausbong ng mga dahon, at bumalik sa kanyang rurok. Ang buong cultivation world ay abala ngayon sa cultivation method ng pagputol ng Golden Lotus. Second Senior Brother, masyado kang nagmadali. Ang cultivation method ng pagputol ng Golden Lotus. Hindi ko kailanman sinabi kanino man ang paraan na ito. Kaya saan nagmula ang tinatawag na paraan na ito? Pagkatapos, isinalaysay ni Ye Changsan ang tungkol sa sensationalized method ng pagputol ng Golden Lotus na kumakalat sa cultivation world. Nagulat si Yu Shangrong nang marinig ito. Ang pagputol ng Golden Lotus ay maaaring humantong sa 9-leaf stage. Totoo na pinutol ko ang aking Golden Lotus, ngunit hindi ko kailanman sinabi kanino man na ang paraan na ito ay maaaring humantong sa 9-leaf stage. Junior sister, huwag kang maniwala. Marahil ay may witchcraft cultivator na nakaramdam na buhay pa siya, gumawa ng paghuhusga na ito, at pagkatapos ay nagpakalat ng rumors upang makita kung may makakaligtas matapos putulin ang Golden Lotus. Second Senior Brother, kumusta ka? Ayos lang. Mahabang kwento, huwag na nating banggitin. Dahil ayaw magsalita ng kanyang second senior brother, hindi niya ito mapipilit. Bukod pa rito, wala siyang lakas ng loob na putulin ang sarili niyang Golden Lotus. Sa sumunod na 3 araw, nanatili si Ye Changsan malapit sa Sorcerer Salt Mountain, nakikipag-usap kay Yu Shangrong paminsan-minsan. Bagaman ang kasalukuyang cultivation ni Yu Shangrong ay hindi kasing taas ng kay Ye Changsan, ang kanyang mga pananaw at pag-unawa ay mas nakahihigit. Sa loob ng 3 araw na ito, mapagpakumbabang humingi ng gabay si Ye Changsan at lubos na nakinabang. Sa umaga ng ikaapat na araw, nagplano si Ye Changsan na magpaalam kay Yu Shangrong at ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay pakanluran. Sixth Junior Sister, mayroon akong gustong ipakiusap sa iyo na ibalik sa Evil Sky Pavilion.
Itinaas niya ang isang palad, at isang astral sea ang naghila sa Heavenly Book Scroll palabas ng balon. Bahagyang nakaramdam si Ye Changsan, lumundag sa hangin, at sinalo ang Heavenly Book Scroll. Second Senior Brother, ano ito? Ito ay kay Master. Maghahanap ako ng paraan upang maihatid ito sa Evil Sky Pavilion. Second Senior Brother, hindi mo kailangang maging magalang. Salamat sa iyong gabay nitong mga nakaraang araw. Ang paglitaw ng kanyang junior sister ay nagsilbing paalala rin kay Yu Shangrong. Bagaman liblib ang Sorcerer Salt Mountain, hindi ito nangangahulugan na walang mga hidden experts. Ang fluctuations na dulot ng pagpapatubo ng mga dahon ay maaaring makahatak ng mga powerful cultivators. Itinago ni Ye Changsan ang Heavenly Book Scroll at lumipad patimog. Kailangan muna siyang bumalik sa timog, at maaari niyang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay pakanluran sa daan. Sa oras na ito, ang cultivation theory ng pagputol ng Golden Lotus ay hindi lamang kumalat sa buong Great Yan Cultivation World kundi pati na rin sa mga foreign tribes ng Western at Northern Frontiers. Ang mga foreign tribes ay laging pinahahalagahan ang lakas, at nang matanggap ang cultivation theory na ito, ang 12 kaharian ay nag-organisa ng mga cultivators sa nascent Divinity Tribulation Realm upang simulan ang mga eksperimento. Sa isang tiyak na post station sa Great Yan, isang grupo ng mga cultivators ang nagtipon upang magpalitan ng balita habang humihigop ng alak. Sabi mo na ang pagputol ng Golden Lotus ay isang paraan upang umakyat sa Nine-Leaf Stage, tulad ng sabi ng mga rumors. Ngunit ano ang ibig mong sabihin sa pseudo Nine-Leaf? Siyempre ito ay isang pseudo Nine-Leaf. Paano magiging tunay na avatar ang isang avatar na walang Golden Lotus? Gayunpaman, pagkatapos umakyat sa Nine-Leaf Stage, maaaring makapag-recondense ng Golden Lotus, at pagkatapos ay magiging isang tunay na Nine-Leaf Master. Ang tanong ay, maaari ba talagang makaligtas ang isang tao sa pagputol ng Golden Lotus? Dapat may solusyon. Maraming tao ang mamamatay kahit hindi nila putulin ang kanilang Golden Lotus. Kung ikaw iyan, susubukan mo rin, hindi ba? May katuturan iyan. May katuturan iyan, kapatid. Napakatalino mo. Maaari ko bang malaman ang iyong kagalang-galang na pangalan? Kagalang-galang na pangalan ay sobra. Ang apelyido ko ay Rui, kapatid. Rui, ang iyong mga salita ay mas nagbibigay liwanag kaysa 10 taon ng pag-aaral. Bakit parang medyo kakaiba iyan? Umiling si Ming Shen. Nabanggit mo lang na ang 10 Great Righteous Sects ay muling nagtipon, at bumuo ng Demon Slaying Alliance.
Mahigpit na nagsasalita, 7 na lang ang natitirang Great Sects. Ang Orthodox Sect at ang Heavenly Sword Sect ay nawasak na. Kumusta naman ang Clarity Sect? Hinahamon ba ng 7 Great Sects ang Evil Sky Pavilion? Hindi ba iyan paghahanap ng kamatayan? Kung isasantabi natin ang bagay tungkol sa Great Limit ng Evil Sky Pavilion, ang 7 Great Sects na ito ay hindi na tulad ng dati. Pag-isipan mo, ilang beses nabigo ang 10 Great Sects sa kanilang pagkubkob sa Golden Court Mountain. Nagkaroon ng dalawang partikular na disastrous failures. Sa pagkakataong ito, tiyak na magiging lubhang maingat at magiging mas masinsinan ang kanilang paghahanda. May katuturan iyan. Huwag na nating banggitin ang iba pa, 2 araw pa lang ang nakalipas, inilabas na ng lahat ng mga disciples ng Righteous Forest School ang kanilang old ancestor. Pinatay ng Sword Devil Yu Chenrong ang kanilang sect leader, si Cheng Xin. Kaya ang old ancestor, si Chang Yan, ay kinailangang mamagitan. Patayin ang bata, at ang matanda ay tiyak na makikisali. May isang paa na siya sa hukay. Paano siya lalaban sa Evil Sky Pavilion? Naalala ko ang cultivation ni Chang Yan ay bumaba na, hindi ba? Iyon ay noon. Ito ay ngayon. Alam mo ba kung bakit walang naglalakas loob na manggulo sa Righteous Forest School, kahit na wala itong barrier? Hindi ba dahil protektado sila ng natural chasm? Anong silbi ng chasm? Ito ay dahil ang Righteous Forest School ay nagtataglay ng malaking dami ng demonic origin elixir. Ang Righteous Forest School ay hindi naman major sect. Ang 10 Great Sects ay isang biro lamang. Saan sila kumuha ng demonic origin elixir? Hindi ko alam iyan. Narinig ko lang sa grapevine. Alam mo ba kung mayroon pang ibang mga sect sa Demon Slaying Alliance? Ang iba ay maliit, walang kabuluhang mga sects lamang. Ang mga major sects ay abala sa pagsasaliksik ng theory ng pagputol ng Golden Lotus. Salamat. Maaari mo bang bayaran ang bill? Sa nakalipas na ilang araw, nagbahagi siya ng kaunting impormasyon sa Mr. Rui na ito. Araw-araw, pag-uusapan ni Mr. Rui kung gaano kalakas ang 9 na disciples, lalo na pinupuri ang ikaapat, si Ming Shiren, sa langit. Sa una, interesante ito, ngunit nakakapagod pagkatapos ng ilang sandali. Dahil nagbahagi siya ng napakaraming impormasyon, hindi naman siguro sobra kung hihingi siya ng isang tasa ng tsaa bilang kapalit, hindi ba? Bayaran ang ano, dapat nga akong pasalamatan dahil hindi kita pinabayad ng tsaa. Umalis siya, naiwan ang karamihan sa pagtataka.